Good vibes only para akit swerte!
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi.
Hello at welcome sa ating Araling Pilipino YouTube channel. Ang video na ito ay tungkol sa mga pandiwa, mga pang-uri, pang-abay, ang mga kahulugan, uri at mga halimbawa nito.
Nakalaan sa'yo. Magulas ka pa kung saan gastos lumayo. Ito ang mga payong dapat bigyan.
Kung bago po kayo sa ating YouTube channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Nating halaga para sa ating binyan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin.
Pandiwa. Ito ang bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos o galaw ng isang tao, bagay o hayop. Ang ilan sa mga halimbawa nito ay salitang takbo, alis, uminom, kumain, umiyak, at binigyan. Ang pandiwa ay binubuo ng salitang ugat at mga panlapi. At ang mga panlapi ay ang mga salitang na, ma, nag, in, at hin. Halimbawa, sa salitang umiiyak, ang salitang ugat ay iyak at ang panlapi ay um. Mayroong tatlong aspeto ng pandiwa. Una ay ang pandiwang pangnagdaan o naganap na. Ito ay ang mga salitang ang kilos ay ginawa na, tapos na, o nakalipas na. Ang pangalawang aspeto ng pandiwa ay ang pangkasalukuyan o nagaganap pa lang. Ang kilos ay nangyayari na o ginagawa na o ginaganap sa kasalukuyan. At ang pangatlo ay ang panghinaharap o magaganap pa lang. Ang kilos ay hindi pa naganap o gagawin pa lamang.
Halimbawa ng mga pangnagdaan o naganap na. At ang mga signal nito ay ang mga salitang kahapon, noon, kanina, nakaraang buwan at araw. At ang mga panlaping ginagamit na madalas ay ang mga panlaping na, nag, at in. Halimbawa, kung ang salitang ugat ay tulog at ikaw ay tumutukoy sa mga kilos na nagdaan na. Kaya ang masasabi mo ay natulog. Natulog. At kung ikaw naman ay tumutukoy sa kasalukuyang pangyayari, gamit ang salitang ugat na tulog at ang panlaping na at nagaganap pa lang, ang sasabihin mo ay natutulog. Kasalukuyang natutulog or kasalukuyang tulog, natutulog. Ang pangatlo naman ay ang panghinaharap o mga salitang magaganap pa lang. At ang mga signal nito ay ang mga salitang bukas, mamaya, sa susunod na araw, sa Lunes, sa darating na taon. At madalas ang panlaping ginagamit dito ay ang ma at mag. Halimbawa, sa salitang ugat na tulog at magaganap pa lamang ito, ang pandiwa ay ang salitang matutulog. Karagdagang halimbawa para sa aspeto ng pandiwa, ang salitang ako ay nagwalis kahapon. Ibig sabihin naganap na kahapon. Ako ay nagwalis kahapon. At sa nagaganap, ako ay nagwawalis ng bakuran. Nagwawalis, kasalukuyang nagwawalis. At para sa magaganap pa lang, ako ay magwawalis ng bakuran bukas. Okay, meron tayong maikling pagsasanay. Para sa salitang naglalaro, ang salitang ugat ay laro. Kumakanta, kanta. Uupo, upo. Sumasayaw, sayaw. Aakyat, akyat.
At kung naghahanap pa kayo ng mga karagdagang halimbawa ng pandiwa, hanapin niyo lang sa ating playlist. Madali lang dahil nakakategorize ang ating mga YouTube videos. Ito naman ay ang mga pang-uri. Ito ang mga salitang naglalarawan ng pangalan o panghalip. Halimbawa, ang aming guro ay mabait. Ang pangalan dito ay guro. At ang salitang naglalarawan ay mabait, na tumutukoy sa mabait na guro. Pangalawang halimbawa, siya ay talagang napakahusay. Ang pangalan o panghalip ay ang salitang siya at ang salitang naglalarawan ay ang salitang napakahusay. At ang pang-abay naman ay ang mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. At meron tayong iba't ibang uri ng pang-abay. Ito ang pang-abay na pamamaraan, pang-abay na pamanahon, at pang-abay na panlunan. Ano-ano ang mga ito? Ang pang-abay na pamamaraan ay sumasagot sa tanong na paano. Ginagamit itong panuring sa pandiwang pang-uri at kapwa pang-abay. At meron tayong tatlong uri ng pang-abay na pamamaraan. Ito ang panuring sa pandiwa. Halimbawa, taimtim na nananalangin ang mga tao. Taimtim na nananalangin ang mga tao. Ang salitang taimtim ay tumutukoy dito sa salitang nananalangin na isang pandiwa. Pangalawa ay ang panuring sa pang-uri. Halimbawa, sadyang masigla ang pananaw sa buhay ng lola niya. Pangatlo, panuring sa kapwa pang-abay. Halimbawa, talagang mabilis umunlad ang buhay ng taong matyaga.
At ang pangalawang uri ng pang-abay ay ang pang-abay na pamanahon. Ito naman ang mga salitang naglalarawan kung kailan naganap ang kilos o gawain. Sumasagot ito sa mga tanong na kailan. At merong apat na uri ng pang-abay na pamanahon: payak, may lapi, inuulit, at parirala. Ang payak ay bukas, mamaya, ngayon. At ang pangatlo ay ang pang-abay na panlunan. Ito ay tumutukoy sa lugar na pinangyarihan ng kilos. Sumasagot ito sa tanong na saan. Ito rin ay pinangungunahan ng katagang sa. Halimbawa, sa silong ng bahay, sa gitna ng daan. Ano ang pagkakaiba ng pang-uri at pang-abay? Ang pang-uri, ang tinutukoy nito ay ang mga pangalan. At ang pang-abay naman ay naglalarawan ito o nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Sa panaguri, halimbawa, si Juan ay mabilis. Ang salitang mabilis ay tumutukoy dito kay Juan. Kaya ito ay pang-uri. Mabilis si Juan maglakad. Ang salitang mabilis dito tumutukoy sa salitang maglakad. Ang salitang mabilis ay isang pang-abay. Maraming salamat po.